Alaga. Ito talaga ang alaga ko. Oh. 53 kabilog na. Ha? Okay ba? Okay. Hop, kain na kayo dyan, ha? Oh. Lom. Ito rin, lom. Uy, ingay ka. Oy! Amo diha, unsa man mo nagapatrol? Oy! Patay na akong gansa. Oy! Oy! Dito. Oy, Jackie! Tulog ka pa. Unsa man si Jackie ni nga tulog pa man? Oy! Ikaw, higay lang kakatulog. Ah, alaga tayo na sawa. Ito. Ito yung aking mga alaga dito. Oh, musta naman mo diha? Oh, ito, ito. Oh. Oh, okay kayo ni sila. Oh, mga palangga, diri mo kaon mo diri oh. Oh. Kaon mo. Oh. Kaon mo mga langga. Busog na mo. Ano ganahan ako sa inyo, basta busog na mo, di na mo si pangayo pa. Oh. So si Brutus, Bruce! Bro! Uy, baka bro! Aw. Uy, kumusta? Kaon ka bro, la. Kaon ka ni Uncle Warley? Sus, Ginoo ko. Oh. Ating kuwan, ha? Tuloy na siya. Oh, ito, mga alaga natin dito sa loob. Oh. Uy. Oh, hapit na mo, ibaligya ta na mo sa December. Bago mag December 25, baligya na mo kay tayo pakaon. Dito, meron pa tayong alaga dito. Oh. Bibi, mong piso asa naman. Daghan na ba niya? Oh, 11 kabuk ni. Sus, Ginoo ko. 11 kabuk na. Kani diri, ikaw, lima lang ni ang bata mo. Oh, kauna na diha, ha. Okay. Tapos may pabo tayo dito, mga kapatid. Dalawang piraso yan naglimlim. Parting daghan ng itlog nila diha diha. Oh. Duha mo, paglumlum lang mo diha ha. Kaya inyo hang barako naghikog man to. Namatay. Oh, ang ating power spray sos Ginoo ko, ang atong wasing oh, panram. Oh. May tubig pa. Marami pa tubig. May gripo tayo dito. Automatic ito. Oh. Automatic yan. Oh, nanay.